Maano kita kinabihon.
Mga hoy.
Tara, dali. Naghahanap kami ng ano,
Ano to?
Nasingkog! Nasingkog! Hahanap kami ng mangwalis.
Hindi pala nga si Pama linigon ako duman.
Hindi mo to. Mo to. Gagawa kami kasi kami ng walis tambo. Ito guys, kadali.
May nag-birthday.
Ha?
May nag-birthday.
Saan dyan?
Oh.
Parang ang liit naman ito. <laughs> Parang ang, ang iksi. <laughs> Ang iksi naman kaya. Ayaw, ito ito. Hindi. Ang iksi naman kaya ito. Ano mo liga ito? Hindi. Hindi man nakaabot ito. <laughs> Ano yan? Ano? Oh, yeah.
Yun ang guyuda na paharong. <laughs>
Ibigyan ko to. Pwede na to. Kulang to. Kulang siguro. Hindi.
Matubusan mo.
Ha? Gagawa kasi ako ng walis. Ah, dito na lang natin tanggalin. Ito, sayang ito pang ano to, di pwede pa itong pang panggatong.
Manggatong.
Ito na, pwede na yung panggatong. May walis pa pa. Ay, talaga na ang cute. <laughs> Nakakamiya ka na. Hindi na lang. Yan.
Hmm.
Ito. Dapat hindi na kita ma-start. Ayan. Gawin natin itong walis. Ayun.
No, mapurot ka.
Ha?
<laughs> Baragasa na, mapurot.
<laughs> Yun eh. Ayan. Ayan. Yes, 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 yun mo ula. Hmm. Pwede pa yun, adi. Pwede pa yun pang walis. Pwede ito yung manini. Oh, dito, pang walis ako. Kulang, isa pa. Hindi ka natin to.
Mm. Mga talaga agi si padil kang bike.
Dapat na mga ano. Sino Buyo ini, tara.
Tunay daw. Mm.
Oo, buyo.
Ano daw?
Hindi mo, bayan mo. Buyo yan. Itanong, darang tayo na taon.
Gari iyo di ang paro.
Sana may paano kita ng herbal. Buyo yun guys, buyo. Yung herbal. Pag may sipon kami, yung ginagawa. Shit. <laughs>
<laughs> Baka mga tanuman.
Ay, gano'n ako na
Hindi man pati sa... <laughs>
Ay, shit. Ay, mabuhay na. Wala akong pantalo. Ano ko tagali basura na ba ini kayo? Pero gari mati ate ini. Pero gari ba ini din.
Ang saro.
Alam ini, pero sila masarap ba yan?
Galing lumaw na.
Pero luma na yan din. Ako gani. Uy, igot tigdi ho.
<laughs>
<laughs> Pero ko prutas. <laughs> Igot yan, duhat yan, duhat. Ikaw sila mo.
Mas kano ano digdiya.
Sorry, sorry. Pero gagawin ko lang ade.
Mm.
Ito. Hala natin. Basta.
Sabi ko na buyo, ano yan pa ko? Kulang pa ano yan na pang ano? Kulang yan. Pang gagawa tayo ng walis. Dapat pala, ikaw na pigibutasan na di. Dapat yung hinawakan ko, <laughs> hindi ko na binibitawan. <laughs> Para hindi na ako magpapulot.
Ayan, mapurot ka pa.
Oh. Oh, dapat ganyan pala. Oh, ganyan.
<laughs> Ano pa? Dito sa...
Oh, ganyan dapat. Para walang doble trabaho. <laughs> Ay, nako talaga. Pero ito dito talaga, medyo difícil dito. Pan. Oh, so ito guys. Pulutin na natin. Sabit natin doon. Doon ko na to. Doon, doon na ako malawi. Balik na tayo sa bahay. <laughs> Ano ba ninyo? Ano na pala ini? Nagupul. Kupul. Yung ano? Silyo. So, ayan. Lalawihin ko ito doon sa bahay na. Kasi dito parang may may mga momo dito. Doon na lang kami sa ano. Kasi ito, dalhin namin kasi panggatong <laughs> tayo.
Hmm.
Hindi ko na kaya.
Diyan muna sana.
Yo, sure, sure ako. Ano kami pag-limon? Sige. Ang arlago naan.
Ma, kapatid ko. So ito, magagawa kami dito ng pangburibod. <laughs> Para dahil ma...
Agi mo kay sige ta itinda da sa tindahan.
Oh, gagawin kami ng pangburibod dito sa aking ano. Tama na siguro na din, no? Okay na. Ayan, oh. Oh, tapos ito, buribod din Kasi mama ko.
Si Mang mabugkos.
Sa ano an?
Ayan. Ito, madig ako ma.
Sala.
Sa ko to.
Ano ma? <laughs> Iyo, tama.
Suka ko, sa kutsilyo, ang digdi.
Kaya nga ni. <laughs> Ano ba ka na?
Awit mo? Ah, balik ka na.
<laughs>
Sa kutsilyo, kaya ang digdi tama, arog kaan. Awi man ang galing, di ba kaputang kang ano, kang tingting.
Oh.
Ayun pa.
Dahil mo nang nag-aaram kang makailig ka, ano man, muna ka may hugan.
<laughs>
Ay, ito, ito. Oh, ready na, ready na. Ready na. Ready na.
Cameraman.
Ay, buwan na. Ayan. Oh, hindi ka para diretso, ano. Ah. Oh, ganito ang paggawa niyan. Ito, oh, ganyan. Tapos ito. Oh. Oh, ayan. Ito ang use kaini. Oh, ayan, use para dai ma mabagodan ang ano mo kamot mo. Oh. Ay, ito may nag Halo taga mang mangrulon. Oh, ayan. Hmm. Uy, oh, halaba man.
Mm.
Oh, halaba man oh, one point. Oh, one point. Makulog ko pa kami dito. <laughs> May arthritis. <laughs> May rayong. <laughs> Oh, yan naman ano, oh. Oh. Mabilis lang yan. One minute. Ay, one second. Kada sarong ano, one second. Oh, one seconds daw, one. Pero, <laughs> oh.
Sarong oras ah, naubos.
Ene, <laughs> putol mo na ta. Ah, ubos kayo na ano dyan. Oh, yan no. Libre na, dahil ka na mabakal. Sa sentro, sixty pesos. So, hindi libre ka na. So, iyan. O, arog lang ka, ano. Putol-putol naman sa nasa D A. Oh. Oh. Hmm. Oh, di ba? Hmm. Hmm. Kasi parang, ano, dahil ka na kayo ni mabalata, ano na siya? Ayan, oh, alang na. Tapos na, ito na siya, oh. Ito na, aking natapos. Ito na siya, oh. Hmm. Tapos, dapat tapos na. Ito na siya, oh. sixty pesos na ito, sixty.
<laughs> Magic? <laughs>
<laughs>